Hi guys! Andito na kami sa Barracuda Hotel. Nagche-check-in lang sila ngayon. Samahan nyo kaming mag-enjoy today, weekend and birthday party ni Marcus. Te! <laughs> Hi Kuya Marcus! Birthday ni Kuya Marcus.
Happy birthday, Marcus! Happy birthday, Marcus!
<laughs>
Shout out!
Happy birthday, I told Marcus.
Ayun niyo muna. Inayos pa yung sa kabila. Ah, sige. So, nandito na kami sa aming room. Ito. Sa baba lang.
Marcus?
Okay, we're here.
Let's go!
Pasok. Pasok kayo sa amin. <laughs>
Welcome to my crib. But looks like there's a party.
Parang ang close.
Meron to ng...
Ano, paano ba tatanggalin?
Mami! Parang nagkaroon ng party dito.
Bakit?
May balloons!
May balon pa.
Ay, sakto. May balloons!
Sakto.
Let's open it! Let's open the curtain.
So, buksan mo yung curtain. Ah, may pabalon.
May...
May pabalon pula. Baba mo dyan.
Swimming pool dito!
Wala, walang swimming pool dito.
Meron na.
<laughs>
May pool! Doon!
Ayan na. We're here. Hi, baby.
Mommy!
Zakari, magpahinga ka kako ah.
Happy birthday, Jack! Happy birthday, Jack! Your birthday! No, his birthday is not araw ng mga patay.
No, November 8.
Mars, oh.
Ang first na menu ay crab. Ano ito?
Sugatin na siya ako.
Bagong tabas ni ano, Brian.
Yan. More pa, Mars?
Nakita yung ano, ay more pa. Sira kasi yung bawang, oh. Wala kayong dalang bawang.
Wala. Yan. Meron ding kangkong dito sa Dubai. Look. Kangkong. May okra. Yan. So, malapit nang kumulo. Konti na lang. Makakakain na din kami ng tanghalian. Meron nang naluto na crab and may lechon pa and cake. Nagdala kami ng kalan. Meron kaming portable na kalan, tsaka mga lutuin para fresh yung pagkain namin today. Yan, may pati rice cooker meron. Kompleto. Parang nagbabahay-bahayan.
Ako sa trabaho.
Ayan, nakaluto na ako ng sinigang na hipon.
Nagmamalaki niya, sabi ko, hindi ako naniniwala.
At hiniwa na ang lechon. May palechon sila birthday yan talaga, oh. Palechon. What are you doing, baby? Eating what? Any memes? Yan. Mamaya maliligo sila dyan sa pool. Yummy!
Happy birthday to you.
With feelings.
Happy birthday to you.
Louder.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday, Kuya Marcus!
Happy birthday, Kuya Marcus.
Welcome.
Oh, blow na blow!
Oh, push mo na.
Bushy, bushy.
Dali. Yeah.
Saan?
Oh, yeah.
Woo!
Mars, mami, may pa-picture.
Ayan na. Attack!
This is a station
Yummy! Hapunan na naman. Nag-swimming sila. Gutom na gutom na naman ang mga kids. So, ito ang aming hapunan. Nag-ihaw sila ng baboy. Tapos, nag-ihaw rin sila ng tilapia. Nag-garlic butter shrimp ako. So, yan. May hotdog para sa mga kids. You say hi! Yan. Yan ang kanilang ano, ang hapunan namin. Ininit ko na lang yung ano, yung sinigang para may sabaw ang mga bata. Yummy!
And Dania!
For Marcus and for Zach and Summer.
And what are you doing?
Nothing.
Just what?
Nothing.
Oh, you look at mommy, please. Wait.
I want to play
Baka galing dun sa bilihan. <laughs> Good morning. You say good morning? Good morning. Breakfast, breakfast muna. Sana mayaman na kami para magkaroon kaming ganito. Bibili tayo niyan, Mars. Alam natin yan. Pupunta kami sa breakfast area. Mars, hindi mo alam. Din eh, sa kabila may longganisa na. Maaga. Kasama yun ng mga bulto-bultong karne kagabi eh. May reception pa.
Hi, vlog.
<laughs> Gusto pa yung hindi. Uy, anak mo. Pwede. Ayan. Zachary. Parang aso ah. Kain mo na po.
Mommy, I want to see my face.
Here.
There's a playground.
Pagkatapos mag-breakfast, swimming naman ang mga kids. Mga bata talaga kapag ka pool na o dagat, walang init o lamig eh. Ano kaya yon?
Sakari naman, si Sak naman, si Sak. Ganito na nagtuturo pa siya.
Gawa ka ng malaking ano.
One more!
Ganito daw, ganito.
Ay, inubad sa harapan ni Mike. <laughs>
Hindi.
Sinadya malaglag yung damit mo.
Talon ka.
Mas putok na putok yung cheeks ko na lang kaysa
Ano kaya yun?
Mas madami.
Oh, ayun oh.
Cheek tint. O, Sak naman, si Sak. Si Sak sa
Pauwi na kami. Nag-enjoy ba kayo? Ayan, uuwi na kami. Nakakapagod. Nag-extend pa kami ng at least 2 hours. Pero napakasaya ng birthday ni Marco. Sana po nag-enjoy kayo kahit papaano sa panonood ng kasiyahan ng mga chikiting. Bye-bye guys. See you in our next vlog.